Isang masaya at ligtas na araw sa inyong lahat, mga bata. Narito tayo para sa ating ikatlong linggo ng ating pag-aaral para sa ika-anim na baitang ng asignaturang Filipino. Handa na ba kayong makinig at matuto ng mga panibagong kaalaman na ating tatalakayin sa araw na ito? Kung gayon, simulan na natin ang pagtuklas ng mga panibagong kaalaman. At ngayong araw ay higit nating pauunlarin ang iyong kasanayan, no, sa pakikinig. Dahil ang ating pag-aaralan ay ang pakikinig, pagbasa ng pabula, paggamit ng magagalang na pananalita, pagbibigay ng solusyon at opinyon, at pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Napakarami nating tatalakayin sa araw na ito, kaya naman simulan na natin ang ating aralin. Inaasahang pagkatapos ng aralin na ito ay makagagamit ka ng mga magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon, makapagbibigay ng sariling solusyon sa isang suliraning naobserbahan, mapagsusunod-sunod ang mga pangyayari sa kwento sa pamamagitan ng pamatnubay na tanong, at makapagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggan o nabasang teksto, balita, issue o usapan. Tara, simulan na natin. Balikan natin, natatandaan mo pa ba kung ano ang isang pabula? Ang pabula ay isang uri ng kathang-isip na panitikan na kung saan ng mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay ang gumaganap na mga tauhan, katulad na lamang ng leon at daga, pagong at matching, lobo at kambing, kuneho at leon. So ito ay isang uri ng panitikan na kung saan gumagamit tayo ng mga hayop at mga bagay, no? At binibigyang buhay natin sila, binibigyang katauhan natin sila bilang isang mga tao, nag-uugali at nagkikilos tao sila sa kwento na pabula. May mga may natatanging kaisipang mahahango mula sa mga pabula sapagkat nagbibigay ito ng mga aral sa mga batang mambabasa. Malimit na ang mga ginagamit na kwento para sa mga bata ay mga pabula. Bakit? Dahil nawiwili sila dahil ang mga tauhan o karakter na kanilang napapakinggan o napapanood ay mga hayop na nagsasalita at nag-aasal tao. Ginagamit nila ang pabula upang makapagturo ng kagandahang asal sa mga bata. Sinasamanta nila yung pagkakataon na nagiging kawili-wili, no, nag-e-enjoy ang mga bata sa mga kwentong pabula. Kaya naman, pinupuno nila ang mga pabula ng mga aral para naman um, nag-e-enjoy na ang mga mambabasa at um, at the same time, no, natututo sila ng mga magagandang pag-uugali, ng magagandang asal na iniiwan sa mga mambabasa ng mga kwentong gaya ng pabula. At dahil dito, basahin natin ang isang pabula at suriin natin kung ano ba yung maaari nating mapulot na kaisipan o aral sa kwentong ito. Ang pamagat ng ating pabula ay si Osang at si Leona sa malikhaing panulat ni Annalyn V. Lasprilla. Isang araw, namasyal ang usang si Osang sa kagubatan. Bigla siyang dinamba ng leyong si Leona. Nakiusap si Osang na huwag siyang kainin. Nag-isip ng paraan si Osang kung paano siya makakawala. Bago mo ko kainin ay maipagtatapat akong lihim sa iyo, ang sabi ni Osang. Anong lihim ang ipagtatapat mo? Tanong ni Leona. Pakawalan mo muna ako at sasabihin ko sa iyo, ang sabi ni Osang. Alam mo, sa paglubog ng araw mamaya ay magugunaw na ang mundo. Lahat ng bagay sa ibabaw ng lupa ay mawawala. Ngunit may mga paraan ako upang ikaw at ako ay makaligtas, sabi pa ni Osang. Anong paraan upang ikaw at ako ay makaligtas? Anong paraan ang gagawin mo para tayo ay makaligtas? Ang tanong ni Leona. Sumama ka sa akin sa punong iyon, yaya ni Osang. Nang marating nila ang puno, inutusan ni Osang si Leona na sumandal sa puno. Pagkatapos ay kumuha siya ng baging at itinali niya si Leona ng mahigpit sa puno. Hoy! Paano ako makakaligtas dito? Nagtatakang tanong ni Leona. Hintayin mo lamang ang paglubog ng araw at dyan, at diyan tiyak ligtas ka, tugon ni Osang. Pakawalan mo ako rito! Ang galit na galit na sabi ni Leona. Pangiti-ngiti lamang na umalis si Osang. Walang nagawa si Leona. Ngayon, ating suriin at sagutan ang mga sumusunod na katanungan na may kinalaman sa pabula na ating binasa. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, bakit dinamba ni Leona si Osang at anong katangian ang mayroon si Leona?
Nais kainin ni Leona si Osang kaya niya ito biglang dinamba. Si Leona ay masasabi natin isang mabangis na hayop na laging naghahanap ng maaari niyang kainin sa gitna ng kagubatan. Anong paraan ang naisip ni Osang upang siya ay makaligtas kay Leona? Anong katangian ang taglay ni Osang? Naisip niya na linlangin ang leon sa pamamagitan ng paggawa ng isang kwento, no? Gumawa-gawa siya ng istorya na kung saan pinapaniwala niya si Leon dahil alam niya kung lalabanan niya ng lakas sa lakas si Leona o yung leon ay tiyak na matatalo siya. Masasabi natin na si Osang ay isang matalino, no? Matalinong usa at maparaan. Nag-isip siya ng paraan kung paano niya malilinlang si Leona na hindi niya rin ito nasasaktan. Tama ba ang ginawa ni Osang na itali si Leona sa puno? Anong katangian ang ipinakita ng mga tauhan sa kwentong napakinggan? So sa kanyang sitwasyon ay oo, dahil buhay niya ang nakasalalay at magiging lag- ligtas din ng ibang hayop sa gubat dahil maisasalba niya ang mga ito, maliligtas niya ito na para hindi rin maging biktima ng leon. Nagpakita ng pagiging wais at maparaan si Usa, samantalang mabangis naman, ngunit napaglamangan si Leon, no? Naisahan, naisahan ng isang usa yung isang leon. Kung ikaw si Osang, ganun din ba ang gagawin mo at bakit? So opo, sapagkat kailangan kong makaligtas sa mabangis na leon. Siyempre, lahat tayo kapag nasa bingit ng kapahamakan, gagawa tayo ng paraan upang tayo ay makaligtas. At ano ang mahalagang mensahe para sa iyo ng pabula? So kung gagamitin natin ang ating isip at magiging maparaan, no, sa mga suliranin na ating kinakaharap, no, tiyak na ito ay ating kayang lampasan. So katulad ni uh, Osang, alam niya na hindi niya kayang tapatan, no, lakas sa lakas yung leon dahil kung lumaban siya dito, tiyak na siya ay matatalo. Kaya nag-isip siya ng ibang paraan kung paano niya, uh, kung paano siya makakatakas kay Leon. So ganun din sa ating pang-araw-araw na buhay, no? Napakaraming suliranin sa ating buhay na kailangan nating malampasan. Pero kung haharapin natin ito lakas sa lakas, tatalunin tayo ng mga suliranin na dumarating sa ating buhay. Ano ang kailangan nating gawin? Kailangan nating mag-isip, no? Maging wais, maging mag-isip tayo ng paraan na kung saan malulutas natin yung suliranin natin na hindi tayo naaapektuhang maigi, no? Malalampasan natin ang mga suliranin na ito, lalo na kung pinag-iisipan nating mabuti. Hindi ba? Sabi nga natin dito, ang pagiging maparaan No? Ang paggamit ng ating isip, ang pagiging wais at pagiging maparaan, no? Uh, tiyak na ang ating mga suliranin ay kaya nating lampasan. So katulad ng ipinakita ni Osang, ginamitan niya ng isip, no, para makaligtas siya kay uh, Leona, na, na isang mabangis na leon. Okay, dumako naman tayo, no, sa paggamit ng magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon. So, huwag nating kakalimutan na tayo ay mga batang Filipino, no? Mga batang Pilipino tayo. At likas sa ating mga Pilipino ang pagiging magalang. Kaya naman huwag nating kaliligtaan ang paggamit ng po at opo at ng mga magagalang na pananalita kahit saan man tayo magpunta, no? Kahit sa iba't ibang sitwasyon, huwag nating kakalimutan na gumamit ng mga magagalang na pananalita. Para sa gawain na ito, um, piliin ang magagalang na salita na dapat gamitin sa bawat sitwasyon. Isulat ng letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Para sa bilang isa, pumunta ka sa bahay ng iyong kaibigan. Ang tatay niya ang nakausap mo. So, paano ba natin ipapakita yung ating paggalang sa tatay ng ating kaibigan? Ang tamang sagot ay letter C. Ito ang maaari nating sabihin. Magandang araw po. Maari po bang makausap si Lara? Okay. Para sa bilang dalawa. Dumalaw sa bahay ninyo ang mga kaibigan ng iyong nakatatandang kapatid na si Kate. Ikaw ang nakausap nila. So, paano mo haharapin yung mga kaibigan ng iyong ate? Ang wastong sagot ay C. Pasok po kayo. Tatawagin ko lang po si Ate Kate. Para sa bilang tatlo, papasok ka na sa paaralan. Paano ka magpapaalam sa iyong magulang? No, ah, kumbaga, dati kapag umaalis tayo ng bahay, pagpapasok tayo sa ating paaralan, paano ba kayo nagpapaalam? So, ang tamang paraan ay letter A. Tatay, nanay, papasok na po ako. Para sa bilang apat, pumunta ka sa bahay ng iyong kaibigan. Ang kuya niya ang nagbukas ng pinto. So, paano mo babatiin ang kuya ng iyong kaibigan? Letter C. Magandang umaga po. Nandyan po ba si Bojon? Para naman sa bilang lima, pinuri ka ng inyong guro dahil mahusay, ah, dahil sa mahusay mong pag-awit. So, paano ka tutugon kapag binati ka ng iyong guro? Ano ang sasabihin natin? Letter B. Marami pong salamat.
Para naman sa susunod na gawain, balikan natin ang kwentong si Osang at si Leon. Magbigay ng sariling solusyon sa naging suliranin ni Osang. Ibigay ang wakas ng kwento. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. So kung bibigyan ka ng pagkakataon na magbigay ng sarili mong solusyon sa naging problema ni Osang, paano mo susolusyonan at lulutasin yung kinaharap mong suliranin? Okay, so ito yung maaring halimbawa. Hihingi ako ng tulong sa aking mga kasamahang usa sa pamamagitan ng pagsenyas. Sa pagdating ng aking mga kasamahan ay unti-unting napaurong, um, napaurong si Leon sa dami ng usa na kanyang nakita. Tunay nga na kapag nagkaisa, anumang pagsubok ay kayang mapagtagumpayan. Umiling-iling na umalis si Leon papalayo sa pangkat ng mga usa. So maaari tayong, ah, ang isang posibleng solusyon ay paghingi ng tulong o sabihin natin na may mga, ah, ibang mga usa na nakapaligid doon kay Osang. Maari siyang humingi ng tulong, no? Alam naman natin na yung lakas ng marami, no? Hindi kayang talunin ng isa yung, ah, yung hindi kayang talunin ng isang mahinang hayop, yung isang malakas na, ah, hayop o mabangis na ha-, hayop. Pero kapag nagsama-sama, no, ang mga ito, kayang-kaya nilang talunin yung isang mabangis na hayop. So ito yung isa sa mga solusyon na maaari nating ibigay o para makaligtas si Osang sa mabangis na leon. At para naman sa susunod na gawain, iyong pagsunod-sunurin yung, um, kwento, no? Yung mga pangyayari upang mabuo ang kwento. So narito yung pagkakasunod-sunod, no? Bilang, ah, para sa number one, pangalawa, no? Mga number two, four, number three, five, four, one, five, three, six, seven, seven, six, eight, eight, nine, ten, and ten, nine. So kapag pin-, ah, pinagdugtong-dugtong natin, no, yung pagkakasunod-sunod ng mga bilang, mabubuo natin ang pabulang si Osang at si Leon. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang lima, so ibigay ang iyong opinyon at solusyon sa isang sitwasyon. So mahalaga na tayo ay marunong magbigay ng ating opinyon at solusyon sa mga suliranin na ating naoobserbahan sa ating paligid, no? Ah, kailangan unti-unti nating sanayin o hasain ang ating kasanayan sa pagbibigay ng uh, opinyon at higit lalo sa pagbibigay ng solusyon sa mga suliranin na ating naobserbahan sa ating paligid. So gawing halimbawa natin itong una at ating bigyan ng opinyon at solusyon. Nagdudulot ang pagpuputol ng mga puno sa kabundukan ng pagbaha at pagkasira ng tahanan ng mga ibon at iba pang mga hayop. Ngunit patuloy pa rin itong nangyayari. Paano mo mapipigilan ang mga taong gumagawa rito o gumagawa nito? So nakakalungkot na patuloy pa rin na nangyayari ito sa kasalukuyan. Nagiging sanhi rin ito ng pag-init ng ating kapaligiran. Maari tayong magtanim ng puno, no? Maari natin sabihin sa kanila sa halip, no, kapag may pinuputol sila ng matatandang puno, sana naman ay palitan nila ito ng panibago, no? Para naman uh, may kapalit yung mga pinuputol na puno. Ngunit, mas mainam pa rin na ipagbigay alam ito sa mga kinauukulan dahil sila yung may higit na karapatan, no, na um, magsaway o pagsabihan yung mga gumagawa nito. Uh, sa ganoon, uh, magagawa ng aksyon at hindi na magpatuloy pa ang pagpuputol ng mga puno. So ito yung ilan lamang, no? Ito yung isang halimbawa natin ng opinyon at solusyon. So yung opinion mo, no, natuwa ka ba, nasaktan ka ba, nagalit ka ba, nalungkot ka ba? Yun yung naramdaman mo. Tapos ano ba yung iba mo pang uh, opinion, no? Yung pananaw tungkol sa isang sitwasyon. At pagkatapos, magbibigay na tayo ng solusyon o yung mga posibleng kasagutan sa problema. Okay, at para sa ating gawain, no, bilang anim, um, puna ng tamang sagot ang patlang, isulat ito sa iyong sagutang papel. Ang pabula ay isang uri ng kathang-isip na panitikan na kung saan ang mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay ang gumaganap na mga tauhan, katulad ng pagong, matsing, tipaklong, langgam at marami pang iba. Sa aking pagbabasa ng mga pabula ay nalaman ko na may mga aral o mensaheng iniiwan ang kwento sa mga batang katulad ko. Nakapagbibigay rin ako ng sariling opinyon at solusyon sa mga naging suliranin na nakapaloob sa kwento. At dito na nagtatapos ang ating aralin para sa linggong ito. Nawa ay natulungan kita sa pag-unawa ng iyong aralin sa Filipino para sa ikatlong linggo. Maraming salamat sa patuloy mong pakikinig at pagsubaybay sa ating mga aralin. Hanggang sa susunod na linggo. Muli ako si Teacher Aiza. Ako ay laging masaya na kayo ay makasama. Paalam!